Pag tinawag ang pangalan, sisigaw ng Aw Aw. Solo. Sara. Goku. Goku. Iron. Nasaan si Ginel? Ginel.
Aw Aw daw, Janelle. Ayun, galing ni Janelle.
Ginel.
<laughs> Oh.
Ayan. Ang galing Nasaan si Milky?
Ang galing, nasagot niya ng
Nasaan si Milky?
<laughs> Dance naman kay Milky.
Milky?
Oh, dance. <laughs> Si Mami Diva, ano kaya kay Diva?
Di ba? Ano raw sa'yo?
Dancing din, no?
Oh, tama na.
Galing.
Baba na muna, baba muna. Barak?
Abrasay ka ng papa.
Milky. Copper. Copper. Solo? Huwag ganun. Ginel.
Si Barak ba naabutan mo na pa?
Cherry. Hindi pa. Malayo pa, Cherry. Barak. Bronze. Bronze. Wala na rin siyang space eh. Lips. Grace. Oh, ito, pasensya na sa abutin ha.
<laughs>
Isa na lang to kung sino matapat ha.
O, kanino na lang daw yon?
3, 2, 1.
Kanino? Tumungo si Solo kay Barako. <laughs> Tumungo ka kasi Solo eh. Nawala tuloy sa'yo.
Sorry.
<laughs>
Mamaya ulit.
Sungit kasi Solo eh.
Kung hindi kayo tumuko, yumuko, di sa'yo.
<laughs>
Baba na.